Hello, I am Brian Arganiosa at samahan niyo muli akong maggala. Isa ka ba sa kabataan noon o isa ka sa bata noon na nangangarap na puntahan ang iba't ibang bansa dito sa mundo? Na kung iisipin parang tila tutok sa buwan kasi napakalabong mangyari, di ba? Pero we have a good news. Today we're heading to one of the most unique destinations in Cavite. Hindi mo na nga rin kailangan dito ng passport o kaya ay magpa-schedule ng flight upang ikutin ang iba't ibang bansa dahil in just one day, yes, in just one day, maaari mo na silang mapuntahan. Maaari mo isama dito ang buong pamilya mo, ang mga kaibigan mo o kahit sino pa na hindi gagastos ng napakalaking pera. Ano, excited ka na ba malaman kung saan ito? It's like traveling around the world in one place. Ano, kaya tara, samahan nyo kami at dito lang yan sa Naic Cavite. Welcome to Torres Farm and Resort! Ano, ready ka na? Tara at libutin na natin ang Torres Farm. Alright, tara na at samahan nyo muna akong magpasa ng aking entrance dito sa airport kung saan magsisimula ang lahat ng ating travel dito sa Torres Farm. Ayan, syempre magbabayad muna tayo. Then bibigyan tayo nito. At iyan, pwede ka nang lumipad ng eroplano. At pagpasok mo pa nga lang dito, mapapansin mo na agad ang iba't ibang world famous landmarks na perfect for photos. At kung maliligaw ka na, ito yung map nila at pwede mong makita dito yung kabuuan ng Torres Farm. Okay, punta na tayong China at jump na agad tayo papuntang Eiffel Tower. Siyempre, solid na solid dito, nakaka-amaze kung paano ginawa nila ito na makuha yung itsura mismo ng Eiffel Tower. And tip lang, bring a camera or phone with lots of storage kasi bawat sulok Instagram worthy. Feeling mo talaga nakarating ka na sa iba, ibang bansa. Pero dito lang pala yan sa Cavite. Alright, jump na agad tayo papuntang Malaysia kung saan makikita ang pinagmamalaki nilang Legoland. At meron yan dito sa Torres Farm na talaga namang nakaka-amaze kasi ang ganda-ganda ng pagkakagawa nila dito at pwedeng pwede ka pang mag-swimming. Alright, punta naman tayo sa Moai Easter Island na pinagmamalaki ng Chile kung saan talaga naman nakaka-amaze. Imagine, napakaganda na dito ng pagkakagawa. What if kapag nakita mo pa siya sa personal, di ba? Alright, dito naman tayo sa Southern California. Ang kanilang urban lights na talaga naman nakaka-amaze. Although umaga at wala pa yung lights, but still, yung pagkakatayo ng bawat poste ay maganda talaga. Siyempre dito sa Torres Farm, hindi lang basta pang picture taking. Meron din swimming pools at activities para sa buong pamilya. Pwede kang mag-rent ng cottages at may mga spaces din for team buildings or events. Kaya masasabi mo talaga na swak na swak dito sa Torres Farm. Siyempre, pag pupunta ka dito, mag-reserve ka ng napakadaming energy dahil sa sobrang daming bansa mong pupuntahan ay talagang mauubos ang iyong enerhiya. Although, nakakapagod ang pumunta dito, masasabi mo naman na this is the moment. Ito na yung iba't ibang bansa na aking pinapangarap noon. Kaya ikaw, huwag ka na mag-isip-isip pa, i-reserve mo na yung energy at mag-ipon ng bandang Bahagya na pera para makapunta ka dito sa magandang lugar na ito. Siyempre, hindi lang basta mga replika ang makikita mo dito sa Torres Farm. Talaga naman kapag gusto mo mag relax relax, magagandahan at mafe-feel mo yung ambience na nasa ibang bansa ka talaga dito dahil sa pagkaka-istruktura ng mga iba't ibang klaseng bahay dito sa Torres Farm. Alam mo, isa pa sa nakakatuwa dito sa Torres Farm, konting lingon mo lang, konting ikot mo lang, o konting lakad mo lang, nasa ibang bansa ka na agad. O diba? Saka makakakita, nandito lang yan sa Cavite. Alright! At gusto mo ba makita yung Old Christ Temple? Meron din yan dito sa Torres Farm na nakaka-amaze kasi ang galing-galing talaga, kuhang-kuha nila yung itsura. Siyempre, ikot-ikutin mo lang yan. Ang ganda-ganda rin ng pagkaka-structure ng mga tulay, ng mga daan dito kasi mafe-feel mo na naggagala ka sa ibang lugar talaga, sa ibang bansa. Ayan, ayan, konting lingon lang, nandito na tayo sa Chichen Itza na matatagpuan sa Mexico. So pagdating ko dito, ang ganda-ganda ng pagkakatayo nito. Ang cute-cute kaya yan. Sumampa ako para mag-chill-chill dito sa taas at tingnan at pagmasdan kung gaano kagaling at kaganda dito sa Torres Farm. At syempre, ayan, magpapaiwan ba ang Amerika? Punta na tayo dito sa kanilang White House. Masasabi ko, sobrang galing talaga kuhang-kuha nila. Alam mo yung feeling mo, nasa U S A ka na. Yung feeling mo, nandun sa loob yung mga Black American na nakatira. Napaka-solid. At ayan, after that, konting lakad-lakad lang, makakarating naman tayo dito sa Christ the Redeemer. Ayan, masasabi ko dito, mapapa, hallelujah Lord, thank you for this wonderful experience. At syempre, kapag nilakad-lakad mo dito, kung taga Quezon o malapit ka sa Majayjay, kung saan ako nakatira, mararating mo naman ang lugar nito kung saan mafe-feel mo yung ambience ng Lucban, Quezon. Ayan, so lakad-lakad lang. Pero dito, kapantayan lang, syempre. Ayan, at syempre mga wala pa naman sa listahan ng pyramid. Ayan, napaka-cute din ito. Although maliit, pero kukuha nila. At makikita mo rin dito ang kanilang Statue of Liberty. At syempre, Pasko na at malapit na magpasko. Punta tayo dito sa kanilang Candy House Christmas Village na isa rin naman nakaka-amaze dahil feel na feel mo ang Pasko. Alright, punta na tayo dito sa kanilang pinagmamalaking Sultan Palace. At syempre, diretso na ulit tayo sa ibang bansa kung saan makikita natin ang kanilang pinagmamalaki at kuhang-kuha naman talaga nila ang pagkakagawa nito. Walang iba kundi ang kanilang Burj Khalifa. Sobra. Alam mo, tinutukan ko to ito ng malapitan at masasabi ko lang, wow, sobrang ganda. At yun lang, overall, Torres Farm and Resort is perfect for a quick getaway na budget-friendly at puno ng saya. Highly recommended for barkada trips, family outings, or kahit solo adventure ba yan.